Bossing, meron po.
Evelyn, may asawa? Ano trabaho?
Ano, construction?
Construction.
Opo.
Ikaw?
Nagmamanicure po ako.
Manicure.
Opo.
Okay, ilan ang anak nyo?
Dalawa po.
Ilan taon na?
Yung panganay po, ano, mag ay, ang,
Hindi, yung asawa mo.
Huwag sagot na sagot, ha?
Huwag sagot ng sagot.
Yung asawa po. Ayun.
yung asawa, twenty-nine.
Oh, yung panganay.
Ah, yung panganay na anak, ano, four years old. Yung pangalawa, two years old.
Ah, mga bata pa.
Ginoo ko.
Hindi pa nag-aaral.
Nag-aaral pa?
Hindi, hindi po.
Yung asawa mo?
Pa, ano
Hindi na.
Huwag sagot ng sagot.
ba?
Sagot na sagot.
Huwag sagot. Hintayin po yung mga
Oo, oh, sagot
Tapusin mo na yung tanong.
tanong.
eh.
Ay, sorry po.
Masyado kayong adelantado.
Oo.
Oo, nalilito na siya, oh.
Wow, sorry po, bossing.
Opo, nag-aaral.
Sino po?
Yung anak mo.
Hindi po.
Ayan, yan, ganyan.
Ah, ganon.
Ayan, ganun. Ay, yung maliwanag.
Linawin mo muna.
Yung ayos yung
Para malinaw.
So ngayon, hindi pa nag-aaral yung mga bata.
Ganon.
Anong ginagawa
Sa bahay lang.
ng asawa po.
ng asawa mo?
Ay, yung asawa, hindi nagtatrabaho.
Ayun. Huwag sagot na sagot. Malaki naman ang sweldo.
Maliit lang.
Ni ikaw.
In, ako?
Oo.
Hindi. Ano lang eh, yung sideline-sideline ng manicure?
Manicure.
Manicure. Ang asawa mo?
Oo. Hindi yung ano ako. <laughs>
Litong-lito na tayo.
Magkano ba kinikita?
Magkano kinikita?
Ako?
Hindi.
Yung asawa?
Hindi, asawa mo.
Sisi.
Ang asawa mo?
Minsan ano, konti lang sahod pag sa isang linggo, two five, ganyan.
two five.
Mm-mm.
So napapagkasya nyo naman yung mga bata.
Opo.
Bahay, sa bahay.
Bahay. Sa bahay.
Opo.
Oh, yun. Pero naggagatas pa yung asawa mo?
Hindi na po. Hindi.
Sagot na naman ang sagot eh.
Sagot na naman ang sagot eh.
Antayin, antayin lang po yung mga tanong bago po sumagot.
Makikinig, makikinig.
Oo.
Sorry po.
Naggagatas pa ba yung mga anak mo?
Sino po? Hindi na po.
Ayan, ganon.
Ang gano'n, dapat para malinaw tayo eh.
Hindi yung nalilito tayo.
Na.
Ano pa ang alam?
Ako?
Oo.
Magaling. Magaling niya, magaling siya eh.
Diniretso mo na eh. Ano pa ang alam?
Natuto eh.
Marami po.
Nang Nino?
Tra- ano?
Nino?
Katulad ng...
Manicure.
Ng asawa mo? Nag
Hindi. Mag-ano yung trabaho sa construction?
Ah.
Labor, mga ganyan.
Nagmamanicure din siya ron?
Hindi po.
Sabi mo, alam niya yun.
Hindi.
Ikaw, ano pang alam mo?
Ako, maglalabada.
O yung mga nagaganyan, kasama chismis dyan.
Oo, syempre, para
Ha?
Opo.
O, di ba?
pantanggal ng board.
Bigyan kitang cactus.
Sino yung dakdakera dito sa lugar ninyo?
Ay, ko magsalita.
Sige na, bulong na sa akin. Bulong.
Sige, bulong.
Bulong lang.
Bulong na lang.
Bulong lang, hindi namin kaya.
Bulong lang.
Sige na, sige na. Huwag ka matakot. Huwag ka matakot.
Hindi, bulong mo.
Bibigyan natin ng cactus.
Bulong, bulong natin, bulong lang.
Bulong lang. Sino po?
Wala akong alam.
Sabihin mo na. Yung totoo.
Kahit anong pangalan?
Hindi po, yung totoo po.
Hindi, yung chismosa dito.
Oo, oh, bulong mo lang.
Hindi, hindi ko sasabihin. Sikreto to, nasa T V tayo.
Ano ba? Tayo-tayo lang naman nakakaalam niyan, ano? Sige po.
Atay ka.
Kapit bahay niyo lang. Ano ba yun? Hindi, siyempre. Ba, alam i-chismis mo, ihipag mo. Hindi na nga. Wala naman ako sinabi pangalan.
Aawayin ako.
Oo nga.
May sinabi ba ako pangalan?
Wala, wala.
Ano sabi ko?
Wala.
Oh, may sinabi ba ako? Oh.
Tama silang sinabi, di ba?
Ha?
Awayin ako niyan mamaya eh.
Nasaan ba?
Andiyan sa, sa loob.
Ba't may mga kasama mo sa bahay? Ano ano pangalan?
Ano, ano?
Sino-sino kasama mo?
Sila nanay, yung mga hipag ko dyan, madami kasi.
Ano pangalan hipag mo?
Huwag mo sama sa bahay!
Batiin mo si nanay. Ano pangalan ni nanay?
Nanay,
Si Rowena.
O, yung hipag mo?
Rowena,
Si Jayan.
Yun, si Jayan.
Jayan.
Ha?
Si Jayan.
Hindi ah.
Hipag mo yun, di ba? Oo nga, babatiin mo lang.
Marami sila eh. Oh, Jayan.
Marami sila.
Sino pa?
Oh, Jayan.
Na.
Oh, si Jayan, di ba?
Sino pa yung mga hipag mo doon?
Ala sila Ipe.
Ilan hipag mo?
Marami sila eh.
Sino doon?
Ano? Basta huwag na maingay. Andyan sila lahat, baka mamaya awayin ako.
Andiyan daw sila lahat.
Bossing, salamat. Makakauwi na ako sa amin.
Saan sa inyo?
Sa probinsya po, sa Zamboanga City.
Sa Zamboanga pala. Sa Zamboanga. O, paano yung asawa mo? Uuwi ka na.
Iwan ko siya. Ay, hindi, isama ko siya.
Meron kang kachat?
Mm-mm.
Sino, sino?
Ano yun eh, kulay ano, itim.
Itim? Ano yung multo? Foreigner?
Oh, foreigner.
Foreigner, taga saan?
Taga Nigeria daw siya.
Oh.
No!
Sino nga yung chismosa rito?
Ayun, doon sa loob. Ay.
Ay!